Hi everyone! Especially sa mga masugid kong viewers ng aking YouTube channel. Ayan guys, nagkaroon na talaga ako ng chance na makasama sa aking vlog si baby girl. Ayan, si baby girl Algiessa Mahinay. Pamangkin ko yan siya guys. So sabi ko sa kanya, promise ko guys na makauwi lang ako ng probinsya. Tutulungan ko siya kung paano niya ibenta ang kanyang mga crochet item na ginawa niya guys. Super proud ako sa pamangkin ko guys dahil kahit minsan matigas ang ulo, ayan, pagdating sa gadgets, minsan sumusobra yung gamit ng cellphone. Pero ito guys, ito naman yung natutunan niya. Kakapanood niya ng YouTube, natuto siyang gumawa ng iba't ibang style sa pagko-crochet, ayan. So ngayong araw na to, ito first time kong makasama yung pamangkin ko na ibenta. At sana guys, sana hopefully marami kaming makukuhang customer maaakit sa mga crochet item na ginawa ng pamangkin ko. So titingnan natin guys the following vlogs kung ma makakabinta kami. So kung ma gusto nyo manood guys, panoorin nyo hanggang dulo para malaman ninyo guys kung magkakaroon kami ng benta o hindi kami makakabinta ngayong araw na to. Ayan.
Sa aming YouTube channel. Ayan, B. Magla-live selling kami, B, dahil walang bumili. Char. Hindi pala. Nandito kami sa pwesto ng aming Mother Earth. Gagawa kami ng... Ayan, magtitinda kami. So, maluoy na mo. Palit na mo, guys, no? Kay barato ra ni siya. Barato ra. Daghan may item, oh. Na, ah. Shawie Surigao. Ay, Shawie. Shout, shout out mga Kitcharawnon. Abang-abang kayo guys, magpo-post kami ng video sa Kitcharawnon group. Ayan. Mga crocheted item. Ayan siya guys. Eto pa. Ayan, arat na. First customer. Mayroon kaming bagsak presyo. Tama, te? First customer. Pag unang customer, magkakaroon kami ng bagsak presyo. Tama? Yung sixty namin, gagawin namin fifty, be. Kaya arat na. Yung one hundred namin, gagawin namin ninety. Ano? <laughs> Tama, di ba? Yung three hundred namin, gagawin namin two hundred. Magkano to? Magkano to, te? Kani siya, guys, oh. Di adi mi sa kuan, sa ni nga tawag, kaning, sa man ni nga street. Di ami sa except sa, hindi pala.
Uh, highway. <laughs> Pieces.
Elementary school ng Kitcharao. Ayun, ag Agosa.
P E
Marami kaming mga item guys. Ayan.
Pieces.
Bili na kayo. Wait lang. Bakit?
Flower.
Nami, kay nabentahan nami. <laughs> Nabentahan nami og tulo ka item. Kuha na siya kanang headband, isa, sixty lang. Then yung patungan ng baso, fifty. Tapos yung keychain na tulips. One customer lang ang bumili nun guys. Sayang lang at hindi namin nakuhanan ng video yung first customer na bumili sa amin. So mamaya guys, abang-abang. Mamaya pag may customer ulit kami, ayan, kukuhanan natin ng konting video yung customer na wala na, hindi na maano, mala, malayo na.
Ito.
Ayan, sana ma, sana magkaroon pa kami ng mga customer kasi hanggang alas siyete kami dito guys.
Lapitan.
Ayan, abang-abang po tayo. Sana may mga mahumaling pa sa mga crochet item na naka-display dito sa amin.
Wood.
At sa teacher ng Algessa, second customer namin guys.
Magkuhan ka mag mag-treasure pa.
Yehey! Nabentahan na kami ng tatlong item ulit.
Woo! Sindan ta ka?
Ayan.
Ha? Pwede ka ron, no? Hindi mo na ka? Oh, di ah. Akong cellphone.
Eto, tatlo. Tatlong item ang nabenta.
Oh, bakit ito treasure?
Imo ba din estudyante na?
Nagtago guys Algessa.
Oo. <laughs> Na, dako ralay.
<laughs> Sabi niya, sabi niya, hala si ma'am.
Kanang maigo ralay ang kuan, cellphone.
Yes, nabentahan kami. Shout out.
Pwede man pag
Nabentahan kami ng, ha? Ay, malaki.
Ah, ganun. two hundred tanan.
Thank you po.
Mga classmate.
Shout out kay,
Dili ko makataro.
kay ma'am ano.
Oh, ba?
<laughs> Kanino kay ma'am?
Joke lang. Di man ako makatarong ko dito kay mag-focus ko ba yan?
Nabenta na kami. Shout out sa mga customer na nagtangkilik ng mga crochet item ni Miss Algessa Mahinay. Ayan. So guys, anim na item na ang nabenta natin guys. Isang bandana. Isang bandana, tatlong ganto guys, oh. Tatlong ganito. Ano ba tawag nun?
Poster.
Tapos isang headband. So bukas magtitinda ulit kami guys. Sana mabenta na ang ta- anong tawag dito?
Strawberry pouch.
Strawberry pouch. Coin pouch. Coin pouch.
Pwede.
Ay hindi.
Strawberry ang
Ang kung ako, pag ako bumili nito, ang ilalagay ko yung ano. Pakita ko sa inyo guys ah. This is what this is what I want. Char, English yarn. Ito na lang ibigay, ilagay natin, perang ano papel para hindi siya masyadong hindi siya masyadong ma ma-lost thread. Ayan. <laughs> Tapos makalimutan namin kunin, tapos may bumili.
Gunggong!
Ay, iyak. Ayan siya oh. Pwede rin siya ng coin. Pwede, depende sa'yo.
Ang tinini,
Wait lang. Pwede rin siyang coin. Coins, dahil marami pala to. Pwede mo siyang ilagay dito. Then, ganito. Yun, ang ganda. Ito guys, oh. So, pag hindi to nabenta bukas, baka ikaw, ikaw na nanonood ng ating video. Ay, bukas guys, abangan nyo, magla-live kami.
Ayan, kunin na natin at baka ma mawala pa yung benta namin. Shout out kay Ma'am, ang pangalan nun te? Kay Ma'am, advisor ni Algiessa. Ayan.
Z B D Lok.
Ano? Shout out kay? Ikaw na mag-shout out kay Ma'am. Bakit ba? Shout out kay Ma'am? Ha?
Z B D Lokto. Z B D Z B D Lokto. Z B D Lokto.
Ang pangalan niya? J Z B D?
Z B D.
Ikaw na nga magano kasi hindi ko mabanggit masyado.
Z B D Lokto.
Shout out! Shout out daw, ma'am. Thank you for tangkilik-tangkilik.
Ate!
<laughs> Te, pangregalo, te.
Naka Z B D Lokto. Z B D Lokto.
Lapit na, te. Bagsak presyo na to. Ate, shout out mo na. Bilisan mo.
Shout out.
<laughs>
Ayun,
May order pa naman yon. May order si ma'am na, ano, ano bang tawag doon?
Phone shoulder bag?
Phone, ano? Parang ganto. Looks like this, guys.
Phone bag siguro.
Kaso ibang,
Phone bag.
ibang ano, phone pouch. Ibang kulay. Kaki ang gusto ni ma'am. Kaya shout out, ma'am. Ma'am advisor ni Algiessa si Ulit, babalik kami mga bandang alas tres ng hapon para ayan magpo-posting ulit kami ng mga crochet item ng pamangkin ko.
Ma'am, ma'am.
Ayan. So, first namin nagsama mag ano, sinamahan ko sila dito sa pagtitinda. So far so good is nabintahan naman kami, guys. Ayan. At dahil ano na, at dahil medyo hindi na goods yung hangin, malamig, may kasama akong dalawang bata. Baka sipunin ang mga to. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na sa vlog. Bye-bye sa vlog. Ayan. So, uwi na kami, guys. Kahit ano, dilim na kasi oh, kahit ano pa lang. six thirty, ay mag-alas sais pa lang, pero madilim na yung paligid. Ayan oh. Madilim na yung paligid. So, iwanan na lang namin muna sila nanay. Tapos kami, mauuna na kami dahil kahit ako nakaramdam ako ng lamig sa katawan. Ayan, malamig na yung hangin. Kaya bukas ulit. Bye everyone! Thank you. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Jenny Salubre Vlog.
Bye-bye.